Mas matingkad, mas maganda dahil ang mas makukulay na disenyo ang angat sa iba. Yan ang original na gawa ng mga babaeng Higaonon sa Hilagang Mindanao. Ang bawat konsepto sa sulsi, tiklop at habi, salamin ng kanilang talent at pinagmulan. Buhayin natin ang katutubong kultura. Tara na! Tahi Ta, mga kulay ng Bukidnon. Bawat tribo sa ating bansa may pagkakakilanlan. Makikita ito sa kanilang suot. Mga damit na nagrerepresenta ng iba't ibang kultura. Hindi naiiba ang tribo ng Higaonon dyan. Iba't ibang kulay, iba't ibang kahulugan para sa mga tribo ng Higaonon. Ang pula o tinatawag nilang maliga, sumisimbolo ng katapangan. Ang itim o maitom, tanda naman ng pagsubok sa buhay. Ang dilaw o makalawag ang kumakatawan sa pantay na karapatan. Ang puti o maputi ay tanda ng kapayapaan at kabutihan. Kapag pinagsama-sama ang lahat ng iyan, lalabas ang totoong kulay ng mga taga-Bukidnon. Ito ang kanilang ipinagmamalaking tradisyonal na kasuotan, ang sinabaang. Namumukod-tangi rin ang kinang at husay nila sa pananahi. Maging sa paggawa ng mga aksesorya, tumatatak ang kanilang pagiging pulido na angat sa iba. Malaki kasi ang pagpapahalaga nila sa kanilang kultura. Ang pamanang ito ng kanilang mga ninuno lalo pang nagkaroon ng buhay sa pagdaan ng iba't ibang salinlahi. Si Nanay Luisa, sixty-two years old, siya ay isa sa ilan na lamang na natitirang mananahi sa kanilang tribo. Aba, minana pa raw niya ito sa kanyang kanununuan.
Oh, sa ginuntian ta sa pinaka kuan mo mga laas. Kung mangabol sa bahi o binuntian mamahal, kung asawaho, gabi anay, daw sa binodbod.
Sa loob ng tatlumpu't limang taon, hindi kahit minsan napagod ang kanyang mga kamay sa paghabi. Galing sa abaka ang kanyang mga obra. Iba't ibang produkto rin ang kaya niyang gawin. Mayroong bag, mga sisidlan, wallet, coin purse, notebook cover at kung ano-ano pa. Dito rin daw niya kinukuha ang kanilang panggasto sa araw-araw. Dahil rin sa pagtatahi, napag-aral niya hanggang matapos ang kanyang mga anak. Bawat habi, bawat sinsin sa makina, katumbas ay pangarap at magandang kinabukasan. Karangalan din niyang maituturing ang hanap buhay.
Kami man og dini ta kana ka pan nga nanay panhangyo. Ilhana tay gila ta taya ko ang mindin problema.
Ang tradisyong ito na ipasa niya sa kanyang trenta y singko anyos na anak, si Irene. Bilang kabilang sa mga millennials, iba ang disenyo ni Irene sa aksesorya. Mga hikaw, kwintas, bracelet, headdress na gawa sa beads ang kanyang alok sa mga turista. Sa halagang higit one hundred pesos, abay pwede nang makapag-uwi ng mga accessories na pangrampa.
Dapat po talagang ipagmalaki dahil natutunan lang po namin talaga ito sa aming mga ninuno. Nagpa-espesyal po ito dahil sa tradisyon po namin ng Higaonon na dapat matutunan po namin yung mga design.
Nagtapos ng kursong pilosopiya si Irene pero mas pinili niya ang paggawa ng mga beadwork. Mahal niya daw kasi ang trabahong ito. Matagal mang gawin ang bawat piraso na inaabot ang halos isang linggo ang bawat palamuti sa katawan na kanyang ginagawa. Hindi ito iniinda ni Irene dahil likas daw kasi siyang mabusisi.
Sa amoa sa Higaonon, ang, ang ginatudlo gid sa amoa is ang kaning simple design, diamond. Dayon naa na dayon sa amoa kung naa na dayon sa usa ka designer kung makahimo ba siya og iyang kaugalingon nga huna-huna bitaw ma'am nga makaproduce siya og design nga iyaha gyud.
Tulad ng kanyang ina, ito rin ang kabuhayan ni Irene. May pwesto siya sa bayan at doon nakalatag ang kanyang mga binibentang gawa.
Gitagaan man ko og kahibalo nga makabalo ko, so ako siyang mo'y ako ang ipadayon kay naa ra ko sa akong balay nga di ko mapalayo sa akong pamilya.
Tulad ng iba, dalangin rin ni Irene, huwag naman sanang patayin ng modernong mundo ang kanilang kinagisnan, kultura at hanap buhay.
Sagara sa mga bata gid karon ginakalimtan na nila, ginakalimtan na nila ang tradisyon. So gusto gid nako nga bisan tuod nga nakahuman ko, wala ko nangitag trabaho nga dito sa layo, gusto nako mapakita sa ilaha nga kinahanglan gyud nga naay magpadayon sa kultura sa Higaonon.
Ang senior citizen naman na si Lola Shirley, mula sa pananahi ng mga tribal attire, nag-level up na rin ang kanyang kayang gawin. Nananahi na rin siya ng mga kurtina, shorts, uniform, bedsheet at maging mga customized sofa cover.
Ang tribal attire, mahalaga ito kasi ito ay ginagalang sa mga tao. Ma'am, proud ka, proud po kami na ito ang aming mga tinahi na makikita sa mga tao. Ito ang ito ang tribal attire kasi hindi hindi naman lahat tao marunong magtahi ito para makilala ang aming organisasyon, I P Women.
Pinamalaki namin ito ang aming tinatahi para makita ng mga tao na ang among ang aming organisasyon ay buhay at mayroong pagmamahal sa pagtatahi.
Isa si Lola Shirley sa unang natuto at nagturo ng ganitong kabuhayan na ipinasa na sa kanilang lugar. Tulad ng mag-inang Luisa at Irene, tinuturo din niya sa kanyang apo ang importansya ng pananahi sa kanilang kultura.
Ang proseso ng tinuturo ko yung pagtahi ng damit, ng tribal, kortina, yung school uniform. Nagpadayon kog tahi para na may na ako'y dagdag kita. Makadugang sa akong income. Padayon no namo ni ang among pagtata- pagtahi sa among mga produkto para nga ang among organisasyon naara par, ang kaning among organisasyon makapasa sa among mga kabatan-onan kung unsaon pagtahi para sa pag pagkatigulang nila naa ilang naa ilang mahibaw-an nga dagdag kita.
Ang pagpapaunlad sa kaalamang pananahi at pagpepreserba ng kulturang Higaonon ay ipinagpapasalamat ni Luisa, Irene at Lola Shirley, sampu ng kanilang mga katribo. Sa Hedcor at Aboitiz Renewables, isang subsidiary ng Aboitiz Power Corporation. Sa tulong din ng TESDA at Aboitiz Foundation, noong nakaraang taon, binigyan ng tamang pagsasanay sa skills ng pananahi ang mga taga roon. Marapat lang na kilalanin ng buong Pilipinas ang ambag na talento at tumatatak na produktong gawa ng ating mga kapatid na katutubo. Bakit naisip ng Aboitiz uh, yung ganitong klaseng tahita, which is means tahi, sa mga taong nakatira sa matataas na bahagi ng Bukidnon?
Yes. Okay. So, sa mga areas po na kung saan kami naka-locate, marami po kami, marami tayong mga kapatid na mga indigenous people. And um, isa sa mga concerns nila aside from yung livelihood is paano nila ma-protect or preserve yung kanilang um, culture.
Mm-hmm.
No? So, um, part nitong project na ito is yung turuan natin sila ng skills.
Todo ang suporta ng Hedcor at Aboitiz Power sa tribo sa Bukidnon sa pamamagitan ng pamimigay nila ng mga gamit tulad ng sewing machine, mga beads, gamit sa pananahi at marami pa. Bukod kasi sa layunin nilang pangalagaan at ingatan ang kultura sa Mindanao, kaakibat ng bawat proyektong pangkabuhayan ay ang layuning makapaghatid ng maaasahan, abot kaya at matatag na enerhiya para sa bansa.
Pero aside from that, yung parang maibahagi ng mga older generation yung skills na to sa mga younger generation.
Para hindi mamatay. So itong Aboitiz Renewables, parang ito ay, itong Tahi Ta ay bahagi lang ng paraan para kayo ay makatulong sa komunidad.
That, that's correct. Oo.
Oo, parang preser- pre- preservation ng kultura.
Right now, kailangan din nila talaga ng tulong on how to, kung paano nila mabibigay or madadala sa market, sa merkado, yung kanilang mga produkto.
Ang kanilang misyon ang maipakita sa buong mundo ang husay at ganda ng Tatak Bukidnon. Baka naman dyan pwede tayo mag-collab sa Rated Korina para gumawa tayo ng fashion show, di ba, na puro ganito ang ginagawa.
Why not? Oo. Oo, may excite din po yung ating mga women.
Exactly. Parang bagay ito dito. Suotin ko nga siya.
<laughs>
Pagkatapos, ano pa ang inyong balak gawin para sa kanila?
Mm-mm. So, aside po sa um, mga livelihood projects natin, uh, part po ng gusto namin gawin is makatulong in terms of pagbibigay ng access to magandang education, no? Um, to all our communities. Kasama din dito yung um, how, paano natin tutulungan para ma-preserve natin yung um, environment, no, where our communities or our projects lie. So, um, ito yung mga areas together with Aboitiz Foundation na fino-focus namin uh, para matulungan natin yung ating mga um, neighbors, no, kung saan kami naka, nakalagay yung aming mga planta.
Ang bawat kulay na matatanaw sa kapaligiran ng Bukidnon na makikita rin sa mga suot ng mga Higaonon ay kulay ng buhay na puno ng positibong pananaw at pangarap na makilala sa buong mundo. Taas noo nilang ipinagmamalaki ang bawat produkto na kanilang pinaghihirapan dahil ito daw ay simbolo ng kanilang pinagmulan.
Kadago Aboitiz Power daw higkor sa kadago <laughs> ada ko la kadago.
So dako gyud kaayo og katabang si Hedcor ug si Aboitiz.
Madakol tong kay salamat to taga Hedcor Bukidnon daw Aboitiz Power Corporation. Salamat.
Ang kulay kayumanggi ay kulay ng ating pagka-Pilipino at ang tunay na kulay ng Bukidnon ay ang kulay ng tagumpay. Kaya tara, Tahi Ta!